Gusto niyo bang maging mega milyonaryo? Magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Atty. Mike Toledo. Samahan niyo kami na mag-inspire at matuto ng tamang diskarte on your way to being a certified mega milyonaryo.
Dito sa Pilipinas, sa mahigit 100 milyong Pilipino, ilan nga ba ang tinatawag na mega milyonaryo? Paano ba natin sila makikilala? Ano nga ba ang itsura nila? Pero ang mas mahalagang malaman ay kung ano ang kwento nila. Ang kanilang mga pinagdaanan para marating ang kinalalagyan ngayon. Ang kanilang winning diskarte.
I'm kind of person na medyo risk taker. Mag-start kayo sa maliit dahil yung maliit na yan, yan yung pwedeng lumago. Every failure na naranasan mo o na-experience mo, it will make you a better person and it will make you the best.
Kailangan natin malakas ang loob. Kailangan natin continuous learning. Hindi tayo pwede yung know it all. There's no shortcut to success eh.
At ang aral na kanilang maibabahagi sa mga tulad nating nangangarap ding magtagumpay sa buhay.
Sa turo naman sa disiplina, sabi ko nga, palaki ng bulsa, wag ang ulo.
Actually, we turned that crisis into an opportunity, and reason we were able to bless other people with opportunities. If we are talking about diskarteng milyonaryo, it all starts with your mindset.
Na isang araw, ako, ikaw, tayo. Basta may diskarte, pwedeng maging mega milyonaryo.
Noong kasagsagan ng COVID-19, parang nag-pause ang buhay ng marami. Maraming negosyo ang nagtanggal ng empleyado and marami din ang tuluyang nagsara. Marami ang nawalan ng pag-asa sa kinabukasan. Pero may mga negosyo naman who braved the odds at nagbukas. Isa na dyan ang Illo's Party Tray. Narito ang kanilang kwento.
Yung Illo's, dahil ang surname ko is Rovillos. Actually, madaming inisip nun eh. Jungle of Words na ano.
Rovi.
Oh, may dami, madami.
<laughs>
Eh, sakto, Illo's. Eh, may dugong Pangasinense, Ilocano tayo. So, sumakto. Hi, I'm Chef N, founder and CEO of Illo's Group.
I am Mac Agapito, the Chief Operating Officer of Illo's Group.
You know, ang Illo's Group, nagsimula lang yan sa halagang 13,500. Simula sa isang order, sa kaibigan, nagtiwala. Nagtuloy-tuloy na hanggang sa yun, word of mouth nga. Before, as a real estate, dami rin, dami naging trabaho, negosyo, real estate, buy and sell ng kotse.
Developer.
No, nagsubok mag-develop.
Yeah.
Madaming experience na na-failure eh. Kailangan mo talaga, bangon, bangon diretso lang eh. Kailangan mong labanan, solusyon lagi, kaysa reklamo.
Taong 2019 noon, ilang buwan lang bago ang lockdown, nang magsimula ang food tray business ng magkaibigang sina Chef N at Mac Agapito. Si Chef N ang in charge sa mga pagkain, si Mac naman sa operations.
Noong December of 2019, when we were trying to conceptualize the business, ang una nating inisip, of course, all businesses have to have value proposition. So, kumbaga, what would make us different? What would make us stand out from other competitors? So, ang inisip natin, nung mga panahon na yon, pre-pandemic, most of the people were out. Kumbaga, lahat sila pag nagse-celebrate, kapag kumakain, kailangan nasa restaurant, kailangan nasa malls, kailangan nasa hotels. So, what would make us stand out? What would make us different? Since we are selling party trays, or we hope to sell party trays during that time, ang gusto nating mangyari, instead of you going to malls or restaurants or hotels, kumain kayo sa bahay, di ba?
Yeah.
Mag-celebrate kayo sa bahay, doon muna kayo mag-bonding.
Have time with your family.
Di ba? Have time with your family. That's correct. Have quality time with your family over food.
At habang marami sa mga kabuhayan ang nagsakripisyo at ang iba naman ay tuluyang nalugi, nagulat sila sa naging epekto ng pandemic sa kanilang negosyo.
Nung nangyari yung lockdown, our value proposition was further magnified. Kasi wala namang choice yung mga tao, no? So they have to really celebrate at home. And I think it was a blessing in disguise. Di ba? Kasi na-magnify nga yung value proposition natin. So, kumbaga, it was a foresight on our end. Although we didn't want to glorify what happened during the pandemic, it somehow has helped people continue celebrating in the then new normal. Kasi na-prepare na eh, nasanay na sila na doon na sila kumakain, doon na sila nagse-celebrate sa bahay.
Sana yun. Kung challenges, nagiging ano yun, parang nasa pang-araw-araw na experience yan eh. Kasi tulad niya na supplies, lalo nung panahon ng ECQ, GCQ, eh siya lang pwede lumabas nun and then maaga lahat nagsasara. So yun yung unang challenges namin kasi which is a bit nakatulong, naka-pre-order, pero yung kinabukasan na dumadagdag, Yung, kakapusin ka na sa gamit, sa ingredients, yung sa resources mo. Pangalawa is sa team. Siyempre, lahat yan, stay in yan. Tapos yung siyempre, yung health, kailangan mag-iingat dahil pagkain ang sinaserve natin.
Sa sobrang patok ng mga party trays ng Illo's, hindi nga nagtagal. Nag-expand na ang business. Isinilang ang kanilang unang restaurant, ang Illo's Home sa Parañaque.
Hello, welcome sa Illo's Home. Ito ang aming flagship restaurant dito sa Parañaque. It's located along President's Avenue. Okay, so makikita nyo ang aming kauna-unahang restaurant, no? Bakit nga ba Illo's Home? You'd see why pag pumasok tayo sa loob. Come on. Ang unang-una nating makikita, ang mafe-feel ang homey atmosphere. Yan. It's actually an extension of our home. So pag pumasok kayo sa aming bahay, pag nagpunta kayo, parang ito rin yun. Nilagyan natin ng konting interiors. But we have four sections. Ito kung nasan tayo ngayon, this is the foyer. Yan. And then we also have lanai doon sa may back portion. Meron din tayong medyo mataas ng konti. We call it the mezzanine. Mezzanine floor. And then we have two function rooms.
At alam nyo ba, kahit may pandemic, ay nakapagbigay pa sila ng oportunidad sa mga taong nangangailangan ng trabaho.
Actually, we turned that crisis into an opportunity, and reason why we were able to bless other people with opportunities. Kasi during that time, when no one was willing to work, we turned out to those people who are willing to. Kaya na-hire yung mga Sampaguita vendors, yung former Sampaguita vendors, yung mga yes, oo, di ba?
Hindi, iba nga. Yung iba, nagbabawas sa empleyado, tayo nag-hire.
So kumbaga parang yun nga, I think that the opportunity lies during that time for us to be able to bless people with also other opportunities at the time when other people were being displaced from their jobs. It was a challenge, yes, but it turned out to be a very good thing for us. Of course, part of a growing company, talaga may mga parang growing points na tinatawag, di ba? Tama yung sinabi ni Chef eh. Of course, yung una, yung ang sa supplies, especially in ECQ, there was an issue in mobility dahil lahat naka-lockdown.
Hindi lahat available.
Yung una pa lang, pagso-source out ng mga tao, di ba? Imagine trying to grow in a situation where you're very limited, you're very constricted. Kahit gusto mong mag-grow, of course, when you grow, you have to also increase your manpower. So it's also hard for us to hire people during that time, especially meron tayong mga kilala na magagaling, kaso nga lang nasa ibang mga lugar. So that was an issue to us.
Isa sa mga ipinagmamalaking recipe ng Illo's ay ang kanilang mga pasta dishes.
Ngayon, tuturo ko sa inyo isang bestseller namin na Seafood Cajun Pasta. Game! Mas kaaya-aya kainin pag maganda pagkakaayos. Ito na po ang Illo's Cajun Seafood Pasta. Yung paglaki up to now, hindi namin naramdaman o naramdaman niya. Kasi nga, lalo ako nung focus ko is yung quality ng pagkain, yung lasa. Kumbaga, yung iniisip ko, hindi naman yung negosyo, yung iniisip ko yung sinaserve na pagkain.
Para sa Illo's, higit pa sa kita ng kanilang makukuha sa negosyo ay ang halaga ng bawat selebrasyon ng kanilang mga customer, maliit man o malaki.
Kaya nga ang tagline natin sa Illo's is dine at home, celebrate life every day. So you don't need any occasion, you don't need to have any special celebration just for you. We are meant to celebrate life every day. And you can dine, and you can do so by dining at home. And yun na yung naging parameter nung naging pandemic. People continue to dine at home and na mas lalo ngang nakilala yung Party Trays brand. But the challenge after the pandemic is how do we continue our value proposition when in the first place we were trying to encourage people to dine at home? Paano ngayon tayo? Kasi lalabas na yung mga tao, di ba?
Oh, magno-normalize.
So kumbaga, hindi na sila sa bahay, bubukas na.
Bukas na eh.
And they're excited to go out at this time.
They're exciting to go out.
Pero bukod sa kalidad ng kanilang mga pagkain, paano nila nakikita ang tuloy-tuloy na paglakas ng business?
Una-una, hindi tinitipid ng pagkain. Kung ano yung panlasa namin, yun lang. Eh, may dalawa kami sekretong food tester, kaya mas mahigpit yun. Yun yung dalawang anak ko. Kasi ang bata, kahit pag nagsabi ng totoo yan, totoo yan. Pag hindi masarap, di masarap yan. Isipin mo kakain, anak mo, pamilya mo. So, huwag mong dayain, huwag mong tipirin.
Para kina Chef N at Mac, hindi na lang isang negosyo ang Illo's, kung hindi isang misyon. Ang misyon na sa lahat ng okasyon ng pamilyang Pinoy, naroon at kasama ang Illo's.
Kumbaga, hindi ka gumigising dahil obligado ka. Gumigising ka dahil may gusto mo yung gagawin mong araw na to.
For this year, ang campaign natin is hashtag Illo's is here and hashtag always with Illo's, because that's what we want our clients to remember, that if there is a celebration, Illo's is always here.
Kaya para sa mga nangangarap din na maging mega successful gaya nila, isang mahalagang prinsipyo ang kanilang panuntunan.
Yun, sa turo naman sa ano, disiplina, sabi ko nga, palaki ng bulsa, wag ang ulo.
Patikim pa lang yan. Marami pang isishare ang Illo's kung paano maging successful sa business sa aming pagbabalik.
Let's try! Di ba isang buong kinain yung keso?
Di ba?
Bakit Party Trays of the Stars? Because the entire brand was, I'm not really saying na doon talaga siya nagsimula, but doon tayo mas nakilala, no? When we started offering party trays in the midst of the pandemic, syempre ang unang mga tumulong or nakatulong talaga sa atin ay yung mga artists. Well, influencers and artists. The first one being Miss Patty Laurel. So talagang siya yung pinaka-pioneer of all. She posted what she ordered from us, and then some of her other celebrity friends followed suit. Kaya sobrang malaki ang aming pasasalamat nun kay Miss Patty Laurel. So yung mga other friends like Miss Apple Sabirin, Tim Yap, Ruffa Gutierrez, Miss Claudine Barretto.
Lalo-lalo si Miss Claudine Barretto. Talagang,
And then siguro, nung nag-post na rin sila ng mga pictures, nakikita rin, alam mo ng mga tao sa Philippines, no? So kumbaga, they value the presence of stars. Kumbaga, it adds more to the credibility. So kumbaga, parang advent of social media, wala siguro magawa yung mga tao dahil nasa phones lang sila almost 24/7, no?
oo.
So scroll sila scroll, and then they see artists ordering from us.
That's for 2 years.
Baka na-curious din sila. Na-curious din sila na itry yung pagkain kasi tinatry ito ni ganito, tinatry ito ni ganyan.
At dahil dyan, kailangan na talaga nating matry mga pagkain ng Illo's. Kaya napasugod tayo sa una nilang branch sa Parañaque. At syempre, hindi ko palalagpasin ang moment na ito. Matitikman na natin yung mga some of the dishes of Illo's Home. At makakasama natin the men behind Illo's Party Tray, Chef N, and also si Sir Mac.
Well,
Hello sa inyo.
Hello, Meiji.
Hello, hello po.
<laughs> Thank you for visiting our home.
Ayan. Thank you.
<laughs>
Sobrang homey dito. At ito na nga, excited na ako para matikman ang mga food na hinanda ninyo.
Yes.
Yes.
So, ano talaga bestseller natin dito? Kasi parang lahat bestseller eh.
So sa a la carte side, the best seller is the bagnet kare-kare and the crispy binagoongan.
On this side naman, ito yung three best sellers natin sa party trays. We also have the big salmon and yung best partner sa kare-kare, which is yung crispy pork binagoongan.
Na, binagoongan.
Oh.
Ayan.
Pagkaraan ng 4 na taon lang, ngayon new normal, nadagdagan pa ang Illo's Group ng commissary at restaurant. At para manatiling nasa top of mind sila lagi ng kanilang mga customer, nagbukas na rin sila ng mga buffet restaurant. Paano yung kapital ninyo? Kasi I think sabay-sabay from the profit ng Party Trays.
The party trays, yes. Yun yung sinasabi natin eh, na parang, no.
So hindi na kayo kumuha ng ibang investment, hindi kayo nag-loan.
No, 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 no. Yes. From the sales that we had in the past year, wala tayong isang malaki labas.
Walang lumalabas.
We were able to save enough for us to transfer to our very first commissary. Mas dumami din yung capacity, mas lumaki din yung capacity natin to serve. Kasi si Chef ayaw mangutang yan.
Ako ayoko.
So it's important na, syempre, bago ka mag-loan, you have to make sure that you're able to secure at least yung confidence mo dun sa produkto mo.
Oo.
Kasi kung ikaw mismo medyo alanganin ka, eh, medyo mahirap din na i-pursue yun, no? So, of course, our advice to them is for them to really study their product, study their market, and think of ways to let the money, yung whatever, kung saan mang parte ng negosyo mas makakatulong yung paglo-loan. Would that be research and development ng produkto? Would it be for expansion for departments? Ano ba yan? Pang-hire mo ba ng additional manpower? So you have to think of those things kung saan man siya better
Saan mo siya ilalaan?
Oo, naglalagay.
ilalagay. Kasi generally, loans are not bad. It's actually good, especially if used in the right way.
Oo. Sabi nga, di ba, huwag kang gagastos na higit sa kinikita mo.
Yes, correct.
Ganun.
Sir Mac, sa mga gustong mag-start and then gusto nilang lumaki yung business nila, food business nila, is it okay na mag-loan?
Well, oo naman. I think hindi masamang bagay ang mag-loan. If you borrow money and you create money out of value. So kumbaga parang katulad niyan, kung ikaw maglo-loan ka because gagamitin mo yon for a profit-generating venture, then it's okay. But of course, for businesses, especially if you believe in your product, you know that there is a demand for it, okay lang yan. As long as alam mo na yung produkto o yung venture na gagawin mo would create ripples of profits for you in the
Ipinakita rin sa atin nina Chef N at Mac ang isa sa kanilang commissary.
Nandito tayo ngayon sa Illo's Party Trays Commissary, kung saan dito nila niluluto, inihahanda ang mga pagkain for deliveries. At syempre kasama pa rin po natin ngayon si Chef N and si Sir Mac. Paano na-maintain yung freshness ng mga pagkain?
Yun, right away kasi Once it cook, may station na cool down yan eh.
Pag delivery, diba?
Kasi hindi pwede balot na mainit yan, kagad-kagad. Then, yun, after the cool down, tsaka inaano na yung portioning.
So ngayon, Chef, garnishing na yung stage na to.
This is a sample of garnishing natin ng seafood paella.
Oo.
So after the kitchen, cooling down, then portioning, then sa garnishing na.
Oo.
The last part will be there sa dispatching na. Kasi the double check pa yan ng quality controller natin. Yeah, everything we garnish everything. Nasa same temperature naman ng cooling down. Then tsaka lang nila isi-seal lang ulit to last check the quality of the food. May check-in, check-out din yan eh. Kung oras na umalis, oras na dumating sa kliyente.
Anything na beyond that ay medyo delikado na yun sa pagkain. Especially again, I'd like to emphasize na we do not use any preservatives.
Yung ibang food, nilalagay sa box. Tulad ng the baked salmon, the baked prawns, may mga certain food na nakalagay sa box eh.
Oo. Beef lasagna.
Anong masasabi niyong diskarteng milyonaryo niyo?
It starts with good intention, sa totoo lang. Kasi kung kami, ang intention lang namin noong mga panahon na yon, gusto naming makatulong. Kasi pandemic, kasi ang daming nawalan ng trabaho. And hindi namin inisip na kung lalaki ba kami. We didn't really expect na mag-expand ng apat na restaurants. Ang inisip lang namin during that time, ano ba yung gusto naming magawa at ano ba yung gusto naming maitulong sa mga taong nandyan. So I think if we are talking about diskarteng milyonaryo, it all starts with your mindset. 'Di ba? Ano ba yung pinagmumulan?
Mindset, oo.
Ano ba, where are you anchoring your purpose?
Anong masasabi niyong diskarteng milyonaryo niyo?
It starts with good intention, sa totoo lang. Kasi kung kami, ang intention lang namin noong mga panahon na yon, gusto naming makatulong. Kasi pandemic, kasi ang daming nawalan ng trabaho. And hindi namin inisip na kung lalaki ba kami. We didn't really expect na mag-expand ng apat na restaurants. Ang inisip lang namin during that time, ano ba yung gusto naming magawa at ano ba yung gusto naming maitulong sa mga taong nandyan.
So I think if we are talking about diskarteng milyonaryo, it all starts with your mindset. 'Di ba? Ano ba yung pinagmumulan?
Mindset, oo.
Ano ba, where are you anchoring your purpose? And parang sabi nga nung iba, para saan ka ba gumigising araw-araw, 'di ba? So the reason why we want to strive, the reason why we want to get bigger, because at the end of the day, what would make you rich would be the people who would be taking care of your clients.
Totoo. Oo.
Kasi hindi naman ikaw yung direktang nakikipag-usap sa kanila.
Yeah, especially food business.
Yes.
Tsaka ano yan eh, hindi mo kaya ng ikaw lang yan.
Oo.
Yes.
Oo.
'Di ba? It takes a
So, papahalagahan mo rin yung mga tao around you.
Yes.
Yes, so I think it's important for us to become employee-centric. Ang mga, especially lahat ng mga aspiring business owners or those people who would really want to do well in the business. Because if you take care of your employees, they will take care of the client.
I think that's one of the diskarteng milyonaryo.
Yes. Yes.
Employee-centric.
You have to have the best intentions for them. Hindi dahil gusto mo lang silang i-care because kailangan mo sila sa negosyo. You have to genuinely care for them. You have to have the best intentions for them.
Yes.
Not a superficial one. Gusto mo, nakikita mo sila, nakikilala mo sila, nakikita mo umaangat sila sa buhay.
Makilala talaga sila personally.
Pamilya na ang turing nina Chef N at Mac sa kanilang mga empleyado, gaya ni Clark Abella na halos 3 taon na sa kumpanya. Nagsimula sa pagiging dispatcher, pero ngayon, branch manager na.
Nagsimula po ako, maliit pa lang po siya, hindi pa po siya ganun kalaki na katulad ng ngayon. Nag-start lang din ako as dispatcher officer. Habang nag-grow kami, yung position ko is nag-grow din. Yung po, nag-start po ako dito as dispatch officers. Habang tumatagal na lumalaki si Illo's is doon din nag-grow yung personalidad ko bilang isang empleyado ni Illo's. And nabigyan ako at nagkaroon ako ng pagkakataon na ipakita yung skills ko, hindi lang bilang isang dispatch officer. Tinulungan ako ni Illo's na kaya ko pa palang mag-explore sa ibang bagay. Si Miss Anne and then si Chef N is sobrang mabait, sobrang matulungin, and parang kapag nakita mo sila at nakita ka nila, hindi ka iba, hindi ka empleyado ang tingin nila sa'yo.
Laking pasalamat naman ni Clark sa kumpanya na nagbigay sa kanya ng maraming oportunidad para mailabas ang kanyang husay at nag-angat sa kanyang pamumuhay. Bukod sa mga team building, isinasama rin nila ang ilan nilang mga empleyado sa biyahe abroad like sa Hong Kong. Bongga, di ba? Sana all!
Eating street foods in Hong Kong. What is that, chef?
Sobrang
Ngayon, as branch manager, sinisigurado namin, hindi lang ako, kundi lahat kami dito sa commissary, yung quality and then yung puso. Meron kasi kaming mantra na from heart to table. Simula sa puso hanggang sa ilapag namin sa mesa yung mga pagkain na may mga produkto namin is hindi namin inaalis yung puso. Parang kapag natikman ng kliyente namin yung pagkain, yung produkto namin, is mafe-feel nila na parang lutong pamilya.
Aminado naman sina Chef N at Mac na may downside din sa food business na gaya ng sa kanila. Pero hindi ito naging hadlang para mag-expand at palaguin pa ang kanilang negosyo.
Pero dito sa food business, ano sa tingin niyo yung challenges na pwedeng harapin ng mga gusto ding mag-open?
Well, number one dyan is disiplina ng team.
Parang downside nitong food business.
Disiplina ng kasamahan mo. Kasi nga, yun ang una nawawala eh. Ba't nawawala sa focus? Kasi nga yung disiplina nawawala. Just enjoy what you're doing every day. Galingan mo lang araw-araw. Masaya yan. Sabi ko, masaya yan.
Kumbaga, dun lang talaga nagsimula. Ang binibili pa nga nun, di ba, pag pupunta sa palengke, kung ano lang, kung tatlong kamatis, <gasps> dalawa, kailangan,
Wala, sakto lang. Kung ilan lang kailangan talaga.
So,
Kung ano lang
yes.
paano kayo nag-expand?
talaga.
Because when we realized our value proposition, gusto natin yung mga pamilyang Pilipino, eh, kumain sa bahay.
Thank you, Chef.
So nakakalimutan na nilang mag-celebrate with their family at home. So we wanted to have a differentiation. Na parang gusto natin kumain kayo sa bahay and here are our party trays. Same food ng nasa hotel, same food ng mga nasa restaurants. Kahit nung pandemic, nagkatotoo yung gusto nating mangyari na wala silang choice kundi mag-celebrate at home
Yeah.
Oo.
dahil nga pandemic. No?
Yeah, lockdown.
Siguro nagkataon lang na we were just there at the right place at the right time. So, yung gusto nating mangyari for them to continue celebrating regardless whether you have a birthday celebration and a special occasion or not, it's still there.
Yes. And then you decided na mag-open ng branches.
Yes. Yes. And because of the demand of the people, nakikita na yung value natin. Pero yun nga eh, we have to catch up with the times. Kaya nagkaroon ng dine-in restaurant. Now, from dining at their homes, we now encourage people to dine at home, which is Illo's Home.
Ilusong.
It's one of our ways also to encourage people and invite them to experience how we dine at home. Kasi yung mga nakikita nyo na yan, how everything is arranged, lahat yan, hindi yan dahil gusto nating magpaka-fine dining. It's just how the tablescapes are fixed at home.
Sabi pa nina Chef N at Mac, kayang-kayang maging milyonaryo sa pagkakaroon ng food business. Pinakamahalaga lang daw ay mapanatili nila ang high
Natin, may songs, oh.
May sauce.
quality ng kanilang mga pagkain.
<laughs> Oo nga. So, una talaga ang onion.
Oo, sa shooting.
Shooting. <laughs>
Madali bang yumaman or maging milyonaryo sa food business?
Naku!
Ayan, sa part ni Mac yan. Sa akin, for me, opinion ko niya, if you handle your finance properly, that's it.
Yes.
Ako laging turo ko din sa team na palakihin nyo bulsa nyo, wag ang ulo nyo. Kasi kumbaga, you spend whatever, kung saan ka nasanay na lifestyle, doon ka lang.
The opportunity to get rich is there because ang tao kumakain.
Oo. Oo.
Every day, kumakain ang mga tao. So, kumbaga, if you just have the right mix, the right product, the right people, the right intentions, then it is highly, highly possible because that's what has happened to us.
Kapag desidido ka at madiskarte sa buhay, malaki ang tsansa mo na marating ang tagumpay. Dahil lahat tayo, sila, ikaw, ako, basta porsigido at buo ang loob, pwede maging mega milyonaryo.